Hello guys, good morning, good morning, Kuya Wilson here. Bago ako pumunta sa aking ah, part-time sa hotel ngayon guys, sagutin ko muna to, hindi ko napansin. Uh, mayroon palang comment sa aking YouTube channel regarding housekeeping duties and responsibilities guys, no? Uh, paano pag hindi nakapasa sa training sir sa provisionary three months period? Magandang tanong yan guys. Pero in my <clears throat> in my observation guys sa Filipino, bihirang-bihira. Mayroon lang cases dito sa Calgary na alam ko o mga kakilala ko, kaibigan, kasama sa work na na-terminate or hindi na rin yung contract dahil pasaway, no? Minsan. Pero bihirang mangyari sa Filipino kasi yung Filipino guys, marunong tayong mag-adjust eh. Flexible yung ano natin, yung uh, marunong mag-ano tayo, um, mahaba yung pasensya, magaling tayo sa trabaho. Minsan, hindi naman lahat Pilipino na mabait, masipag, no? Mayroon ding mga uh, ibang pasaway, pero bihirang-bihira mangyari yan. Ang gagawin nyo lang guys, kung hindi kayo mapasa sa training or sa provisionary period, kasi ang ibang employer, ang ibang Canadian kasi, lalo na sa housekeeping, pag mabagal ka, lugi yung ano, kasi mayroon yung uh, labor costing yan eh, revenue versus uh, labor costing. So, kailangan siya, kung binigyan kayo ng ganitong uh, load, like sixteen rooms a day, and then hindi mo matapos a day, so lugi na yung labor costing versus uh, revenue. Ganun kasi ka-particular yung um, ano. Anyway, that's management side, no? Pero, kung hindi ka pumasa sa provisionary training period, guys, at tinerminate ka sa employer mo, kung talagang matindi talaga ang <clears throat> ang pasaway mo siguro or hindi ka interesado sa trabaho to learn kasi nanibago ka or talagang wala kang housekeeping experience sa Pilipinas at napilitan ka lang pumunta dito or you grab only the opportunity para makapunta ka sa Canada. Huwag kang matakot kung mangyari yan sa iyo. Kasi hanggat valid pa yung working permit mo or working visa mo sa Canada, you still have time to find another employer. Hindi na-terminate ka at tatakutin ka sa employer, oh, um, terminated kita, i-terminate kita, bilhan kita ng ticket para makauwi. No, huwag kayong matakot. Hanggat valid pa, or maghanap ka ng employer mo na mag-sponsor ulit, hanggat valid pa yung working permit mo. Kasi, yung iba kasi, uh, tinanggal or tinerminate dahil talagang pasaway talaga. Pero in my observation, bihira sa Pilipino. At saka, kung ako yung ano, kung ako yung uh, nasa management side, bigyan naman kita ng ano, palugit <laughs> hanggat magsawa ka. Hanggat kahit sumakit yung ulo ko, basta Pilipino, talagang mabait ako diyan.